Magandang umaga po mga idol. Dito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng transmission support ng kotse. Dalawang piraso at saka mga busing mga idol. Suspension at saka lahat ng busing sa likod. Yan, ito nga pala idol yung ating papalitan. Transmission support. Ito naman idol ang ating gagawin. Yan, linisan ko lang itong tubo mga idol para ibalik natin. Yan, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aming video. Yan, ito na mga idol natin ito. Bibilogin na natin para nat bago natin butasan. Makulimlim ang ating umaga ngayon mga idol. Ito idol eh, malayo-layo pa ang ating customer. Taga Malabon pa, Malabon na. Yung isa. Lunayo tayo dito mga idol. Pero matagal na to idol, naka-schedule sa atin. Shout out nga pala dyan sa lahat ng taga Potrero Malabon. Ayan, nandito po ang inyong kababaryo. Dumayo pa po dito sa Kampalay Proper. Ayan po si boss mga idol. Potrero Malabon.
Pero, kamusta kayo dyan? Taga Potrero Malabon.
Ah, shout out sa lahat ng
Shout out!
shout out sa lahat na <laughs> shout out sa lahat ng taga Potrero Malabon.
Dayo si Ronnie.
Mabuhay tayo lahat mga idol. Ito mga idol at antayin lang natin bago natin butasin. Slice tayo ng manipis. Ayan yan nga pala idol ang sasakyan ni boss. Ating palitan. At maraming sira. Suspension, pati sa likod. Buti lang idol yung engine support. Buo pa yung engine support. Ito lang transmission support talaga ang durog. Tinanggal ko na yung bakal niyan. Kunting pantay pa mga idol. Pinapantay ko ito mga idol bago ko butasan para yung pagbutas natin madali na lang. Sintro talaga yung pinakabutas. Ito naman isa. Yan. Ito nga pala idol yung baklas kabit. Kung gusto nyo po mapanood eh, hanggang sa pag-andar yan, tapusin nyo na lang po ang video natin mga idol. At ipapakita ko sa iyo, sa inyo mga idol pag ano, pag-andar. Asa muna tayo mga idol.
Napunong basahan yan, Doy. Kunting bilog na lang at mamaya na natin ang finish na mga idol. Pag nasukatan na natin doon sa pinaka-transmission support. Pala yung cross member nito mga idol, nilagyan ko rin ng bushing. Ito yung nilagay natin idol. Nilagyan ko rin to. Kasi yung dati niya yan siya. Mga sira na. Kaya yan. Dulot-dulo yan mga idol. Pati sa kabila. Bali apat na piraso. Walong piraso idol. Kasi may bushing din sa ilalim yan. Yan idol kasi ang pinatungan ng transmission support. Pagka hindi natin lagyan, talog din. Ano mga idol, at butasan na natin. Ito mga idol, magkaiba ang tubo nito idol, kaya palitan natin ito. Ayan, hindi parehas. Malaki yung isa. Masyadong talim, matalim idol yung ano natin. Pambutas, pati kahoy. Inabot. Bumaon sa kahoy. Yan, dyan na natin kuha ng sukat. Antayin natin ang mga ah, bawasan natin. Medyo ano siya. Kailangan idol eh, pan yan. At guguhitan na natin. Ito mga idol, at ginuhitan ko na yung gawin natin pinakawasir. Ito nga pala idol, kailangan ma-perfect natin paggawa to para di manginig. Medyo masilan kasi ito mga idol. Sumayad na idol yung makina niya sa cross member. Dahil sirang-sira. Idol, at guhit ulit dito sa kabila. Idol, kabila naman. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay.
Maganda kasi idol yung post natin na ano, habang gumagawa tayo, naka-live yung salita natin kasi pagka yung voice over idol parang hindi ko gaano ano mapapaliwanag gaano yung ano lahat ng ginawa ko. Kaya natin bilogin ng ano to, pantay para salak. Konting-konti na lang mga idol. Ito mga idol, at butasan na natin. Mga idol, butasan na natin. Laglag pa mga idol. Anim na butas ang gawin natin dito mga idol. Mga idol, at kakaltasan na natin yan. Tatanggalin pa natin ito mga idol. Ito na mga idol. Ito ang sikreto natin dyan mga idol para ano, hindi manginig yung ating gawa. Saka dito idol yung gawa natin pagka halimbawa eh manginig, pwede din ibalik mga idol. Kasi minsan idol yung mga gawa ko pala ano, pag malaki makina, hindi parehas ang gawa ko dito, iba-iba. Tinitigasan ko ang guma. Nag-a-adjust ako dito pagka medyo malaki ang makina. Nakadepende din idol makina. Lalo na kung transmission support lang ang papalitan natin, hindi engine support. Kasi ito lang kasi ang mapupirsa. Kasi pag pinalitan natin ng transmission support, umaangat yung makina. Kaya yung engine support, hindi na gaano siyang laban. Ito yung pinaka ano niya, pirsado.
Lagyan natin ng lock mga idol. Ito na idol, at lagyan na natin ng pinakalock niya. Para gumalaw man idol yung makina. May hindi siya makalabas itong ating guma kasi may lock. Lumahaba na idol ang ating video. Pasensya na kayo idol at maingay yung ating video dahil may dumaan na jeep. Kunting kinis lang idol para ikabit na natin. Yan mga idol. At tanggalan na lang natin ang kan kanto. Asa muna tayo. Ito na idol. Tanggalan na natin ang kanto. At ikabit na natin. Ay mga idol, at bubutasan ko pa pala ito para lumambot. Para sigurado idol na malambot siya. Malaking bagay din yung idol, butas na yun na maliit. Mga idol, kabit na natin. Kabit yung mga idol, hindi gaanong masikip. Kailangan saktuhan lang. Ayan mga idol, pasensya na kayo idol at maingay yung ating kapitbahay. At sa mga idol ang ating finished product. At kailangan nyo na idol, gumagalaw talaga itong ano na to. Yan. Para hindi matigas. Yan siya mga idol. At it.
Kasi pakuha na.
Yan. Para makita nyo idol pa hanggang sa pagkabit at panda rin natin. Ayan. Ito idol eh, taga saan?
Malabon.
Malab Malabon pa.
Malabon.
Dinayo tayo dito mga idol. Ayan nga pala idol si Boss, ang may-ari ng ating ginawa. Ayan.
Dito kami kay Sir Ronnie.
Shout out sa lahat ng taga
Shout out vlog sa Malabon. Kaya Malabon.
taga uh, taga Malabon. Shout out po sa inyong lahat yan. At nandito po ang inyong kababayan.
Papantayin natin mga idol dahil dito natin ikakabit yan. Medyo mapurol yung ano natin. Gamit. Palit tayo idol ng talim. Ito mga idol, kailangan itong pili yung gumang gagawin nating transmission support. Kailangan siya idol makunat ang guma. Kaya marami ako idol na iba-ibang guma. May malutong, may saktuhan din, may makunat. Kasi idol, pagka makunat yung gulong natin na ikakabit, kahit maliit yung maging kapit dito, hindi siya napupunit. Pero pagka malutong mga idol, punit ka agad. Na mga idol, butasan na natin. Mga idol, at butasan na natin mga idol para makita nyo na idol yung ating finished product. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at nang malaman ng iba. Baka gusto mga idol ang ating mga gawa eh. Yan, masolusyonan natin idol ang kanilang problema sa kanilang sasakyan. Itong trabaho dito mga idol, eh, kailangan tiyaga lang para tayo makabuo ng makabuo ng ano, engine support. Ah, siya mga idol. At isang butas na lang. Kiusap muna tayo doon idol sa ating customer na ano. Di muna siya mag-cellphone kasi baka mag-violation idol yung ano natin, yung ating video. Kaya usap naman tayo mga idol. Mabait naman yung customer natin. Yan, at yan, tulad kay sa isa idol, tatanggalin din natin yun. Mga idol.
Sobrang talim mga idol, konting daplis lang nung panghiwa natin eh. Abot kagad sa baon kagad sa gilid. Ito idol, kinapos yung lock natin dito. Kaya hindi natin gagawa ng lock to. Ito lang kabila. Pero lalagyan ko siya ng washer. Ito mga idol, at lagyan natin ng lock. Itong kabila lang. Yung isa kasi idol medyo maliit siya. Gagawaan ko na lang ng washer para sigurado. Kaya diretso na yung hiwa natin dito sa kabila. So idol, hindi kailangan mahigpit ang pagkabit dito para hindi sakal yung ano natin, pinaka transmission support. Pagka masikip na masikip mga idol, doon manginginig yung ating makina. Kaya mga idol, at kunti na lang, kunting finish na lang. Kunting ano pa mga idol, bawas. Mga idol. Yan, saktuhan na yan mga idol. At tatanggalan lang natin ang kanto. Kabit na natin. At para kita nyo na mga idol yung ating finished product. Mali.
Ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol at paki-share na rin. Ay siya mga idol ang ginawa kong washer dito sa kabila. Yan. Yan, kung gusto nyo po mapanood mga idol lahat ng ating mga gawang busing sa gulong, yan, subscribe nyo po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video. At ito idol, kakabit pa natin para makita nyo po ang pag-andar. Kung ano ang resulta. Ano? Ito mga idol. Pa. Ito yung idol, dalawa yung idol. Uh, ano? Isa mga idol. Ito. Yan. Buwasan natin, mamaya natin kabit. Na mga idol, kabit na natin para makita nyo na po yung andar. Ito nga pala idol, pinalitan ko rin to. Ayan, kasi mga durog na rin yung dati niya. Ganito. Ginawa ko kinapalag mga idol para ipit na ipit. Ayan mga idol, ah. Uh, mga idol, at higpitan na natin. Ayan siya mga idol, ang ating finished product mga idol. Para makita nyo yung ating engine support. Ayan siya. Laban na laban niya idol yung ating engine support. Kaya ayan. Masyadong laban. Ayan mga idol, at gagawa natin ng ano to, wawasiran ko to. Ayan mga idol. Ayan siya mga idol, at papandarin na natin. Nilagyan ko washer idol yung ano kasi na wala sa line yung sa ilalim ng ano. Ito yung ginawa natin. Kaya idol. Maingay lang yung pambelt. Ayan. May galaw pa siya ng ano idol. Kunti dahil doon sa cross member niya. Nagpatong pa ako doon ng ano, washer. Ay siya yung andar niya at maingay tambutso. Ito idol, buo naman. Ayan yung andar. At Ayos na yung mga idol dahil lumayo na yung cross member. Dati kasi idol, sumasayad to. Yan yung pinaka makina, sumasaya dito sa cross member. Ayan. Kaya doon sa dulo, nagwasher ako dito. Ayos na mga idol. At maingay yung tambut, ang ano, pambelt. Ayan. Pambelt lang idol, maingay dyan. Ah, ano boss, ang ano mo boss? Ah, okay na idol. At yan idol, naka-aircon na kasi yan. Salamat po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At pakishare naman po sa ating video mga idol. At marami pa tayong gagawin dyan idol. Suspension at saka ano, bushing sa likuran yan doon. Salamat po mga idol. Bye bye.